Marami. Yes.
Maraming salamat, Miss Hana. And uh, mga kababayan, sinadya pong tanggalin ang libo-libong mga pulis para yung optics ay sasabihin nila na matiwasay ang loob ng compound, walang pang-uukupa at walang illegal na ginawa sa loob ng compound. Iyon po ang narrative na ini-expect nating sasabihin nila na freely nakapag-inspect ang mga senador at uh, nagiging mapayapa ang compound at walang presence of uh, intimidation or overwhelming number of force ng mga pulis na nakikita natin for the last thirteen days or so na inokupa nila at inagaw ang compound na ito.
Yes.
Ngayon ay halos hindi natin makita ang presensya nila dyan sa loob ng compound.
Correct. Pero maganda ito nangyayari ngayon ka Eric, di ba? Dahil ipinapakita ng ating uh, mga senador sa mga kapulisan na hindi kayo pwedeng manaig dyan sa K O J C compound. Ngayon, nawala sila. Huwag niyong sabihin na babalik-babalik kayo dyan. Total pull out din sana, we hope for that ka Eric, na hindi na magbalikan yan. Hindi yung papakita lang sila dyan, aalis sila dahil nandyan yung ating mga senador. We're hoping, hopefully, that this is the time na mag-alisan talaga, mag-alisan na totally ang ating kapulisan dahil yan ang tamang gawin. Sunod-sunod na to. The fact na nagkaroon na ng ocular inspection, magkakaroon na, magkakaroon ng hearing, magandang improvement na to nangyari sa ngayon sa K O J C na talaga namang uh, gumugulong ang ating batas sa ating mga kababayan.
Kas mm-hmm.
Especially, di ba, Ka Eric, for example, for this fourteen days already, Ka Eric, fourteen days na ginagawa ng kapulisan. O, ano kayo ngayon? Ngayon, yung hukay nyo, tinabunan nyo. Obviously. Ngayon, yung sinasabi umanong may dugo, rugby lang pala. So dito talaga, lubos-lubos na yung pagkahihiya ng kapulisan dito. Sinabayan pa ng ocular inspection. Saan pa po? Ano pa po? Yan o. Eto, nakikita po natin mga kababayan. Winawalisan natin yung bagong sementadong hinukay ng kapulisan dahil meron na po tayo na ipalabas na video na hindi magkakaila na mismo may mga suot pang pulis. At yan po ang uh, basement.
Wala yung mga pulis. Walang pulis.
Hmm, katakataka nang wala nang pulis ngayong araw na ito.
Mawala ko tayo signal, ha. Mawala ko tayo signal dito. Ano tayo?
Makikita nyo na yung mga bagong gawa nila. Ito yung binantay-bantayan nila nakaraan.
Eh, medyo mahirap na kumuha ng signal dahil nasa basement na sila. Pero bagamat ang ito ang sa loob ng cathedral na nakakalabas-pasok na ang iilan sa mga manggagawa ng K O J C. Pero meron pa rin iilang mga pulis na kabantay kung ating uh, babalikan ng mga nakaraang araw ay punong-puno, batalyong-batalyong pulis na nakapalibot sa loob ng katedral. Pero ngayon ay sila po ay kasalukuyang nagtatago sa gilid-gilid. Kaya hanapin niyo na lang po mga kababayan kung saan nagtatago ang ating mga kapulisan nagkalat ngayon dahil sa ginagawang uh, ocular inspection ng ating uh, senador, ng ating mga senador. At uh, kasalukuyan na uh, nag-i-inspect naman sila sa basement sa kung saan ang kanilang uh, ang video earlier or uh, yesterday na ating ipinakita sa paghukay ang kasalukuyang uh, pinuntahan nila Senator Bato de la Rosa at Senator Robin Padilla.
Hello? Pasok na kayo doon. Pwede na pumasok. Doon sa ano, cathedral. No. Hmm. Yan, mga boss. Punta naman tayo ulit doon sa may uh, pinupuntahan nilang basement.
Ngayon, I think may ibang access si Boss Dada papuntang basement.
Makikita nila doon. Yung ano.
Dito dadaan si Boss Dada.
Kabisado mo na rito.
Siyempre, yan nga yung jacket ko. Kunin ko na to kasi baka dumumi na. Ah, dito tayo daan. Oh, diretso yan sa may hagdan.
Mas kabisado ni Boss Dada ang access sa, sa basement.
Diyan, tas kaliwa, ay kanan, dun, sa dulo. Sige na, maglalakad lang ako.
Wala tayong kwan. Uh, si Senator Bato de la Rosa, but si Sen- Senator Robin nakapasok na.
Um, so far ka, Eric, oo, wala na kasing uh, internet pag pumasok ka sa basement. Putol yung
Mm.
Dito ba tayo, Kapitolyo?
connection mo.
Sa Kapitolyo tayo, ma'am, di ba?
Mga kababayan, uh, hindi po nagtutuloy-tuloy yung feed sapagkat pinagpuputol po ng uh, P N P sa utos nila Marbil at Torre ang lahat ng internet lines and connections po sa loob ng compound ng Kingdom of Jesus Christ.
Akala ko dito, eh. Oh.
Mm. At pati po lahat ng C C T V ay uh, pinagpuputol at nagsisira nila uh, upang hindi makita ang kanilang malagim at karumaldumal na mga pinaggagawa sa loob ng compound ng eskwelahan.
Eto. Ayan na, ayan na.
Ito, school na to.
Ito na yung basement ka, Eric.
Uh, ng uh, Jose Marie College.
Yan yung papasok sa basement. Malapit sa lugar kung saan ipinakita natin yung video na kumakalat na naguhukay o nagdidig o naging mga minero ang ating kapulisan.
Mm. Mm-hmm.
At uh, napakalinaw naman na kanina natanggap natin na impormasyon na tila nalatagan na nila ng semento at uh,
Hello, good morning.
Mm-hmm. Contact mo daw.
Ha?
Oo nga daw eh. Ikaw pala naka...
Um, I think Paul Montibon is on the line.
Ano ko si ate, ito yung naka-intercept nung sumunod sa akin.
Okay, okay. Maya-maya tatanggap tayo ng balita ka, Eric, uh,
Ano sabi niya?
Mm, si Brother Paul.
mula kay Paul. Pero habang wala pa ay uh, maganda ang nangyayari ngayon dahil at least mismo ang ating mga senador ka, Eric, ang uh, nagpunta para ma-witness nila ang kabalbalan na ginagawa ng ating kapulisan. Pero hindi nila naabutan. Actually, Senator Bato de la Rosa lang, kung saan talaga namang di mabilang o libo-libong kapulisan ang nasa loob ng compound. Sana pati yun nasaksihan ni Senator Robin Padilla.
Mm.
Eh kasi ngayon, maraming impormasyon nagsabi sa atin, nagtago lang daw sa gilid-gilid, sa damuhan, ang mga pulis sa labas ng compound.
Mm. Sa labas ng compound. Oo.
Kanya-kanyang tago daw muna.
At may ginagamit sila dyan na compound ng Minero eh. Dyan sa across the street of uh, facing the, comp- the K O J C compound.
Hmm.
At mukhang doon ang galing ang ibang mga instruments na ginamit nila Brother Franco. So pandaraya talaga at panloloko. Kasi kapag nandyan ang Senate investigation at Senate Committee hearing, sila po ay ang pulis nagbabait-baitan. At uh, sila po ay pinapaalis ni Torre at itinatago. At uh, ngayon, kitang-kita mo na kunwari, walang presensya nila sa loob ng compound. Pero balikan ko lang ng konti, Frank, no? Ah, habang tayo ay nag-aantay ng report ni Brother Paul Montibon.
Yes, Ka.
The destruction caused inside the Cathedral Center is not an ordinary violation. It is a desecration of a holy, of, of a holy place, a worship place. Isa pong religious crime yan. Ibig sabihin po, hindi lamang yan sa punto ng may sinira kang property na pribadong pagmamayari ng ibang tao o ng ibang grupo. Ito ay paglapastangan sa kanilang relihiyon at paniniwala. And that is an international humanitarian law crime in the U N conventions, and at the same time, that is a crime also against faith and religion. At yan po ay ang tawag dyan, desecration, paglalapastangan sa pananampalataya ng isang tao. At serious offense po yan. So makita nyo, binutas nila ang worship pla- uh, podium and platform at uh, pati yung kanyang uh, holding room para sa pag-prepare ng worship ay may nakita tayong mga pagkasira. At uh, mabuti, after two weeks ng barikada nila at ginawang command center ng mga balasubas na pulis ni Torre, sa utos niya na rin, ay uh, nabuksan at na-access na ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ at ng media at ng ating mga abogado after two weeks of illegal barricade and seizure.
Yes, Ka Eric, tanggap po muna tayo ng ating report mula dyan sa K O J C compound. On the line, Hannah Jane Sancho. Ka Eric is uh, also nandito.
Good morning.
Magandang umaga.
Good morning.
Franco, ka Eric, nagsimula na nga umikot yung mga mababatas, yung mga senador po, no, na nandito ngayon sa Davao City para magsagawa ng pagdinig kaugnay dito sa uh, pananatili pa rin ng Philippine National Police sa loob ng compound ng Kingdom of Jesus Christ. At the same time, makita itong mga lugar kung saan na uh, nililimitahan ang mga K O J C missionaries, even our leaders, no, na makapasok like in cathedral, sa basement ng J M C. Uh, ito ay uh, personal na inikot, no, mismo ni Senator uh, Ronald Bato de la Rosa at Senator uh, Robin Hood Padilla kasama ang mga members ng media. Uh, mula sa cathedral, pinuntahan dito at nakita mismo ng uh, mga senador at ng media, no, uh, kung, ka- kung paano yung desecration na ginawa sa loob ng cathedral ng Kingdom of Jesus Christ sa dating maganda, napakaganda na cathedral. Sa loob, marami makikita ka doon sa ating uh, altar, ano, kung saan tumatayo si pastor and then the musicians, at kung saan nakapwesto yung mga musical, musical instruments. May part doon na nasira na. Uh, doon naman sa likod, sa holding area, uh, makikita din doon na natanggal ang natuklap yung ilang mga carpet kasi doon yung lugar na sinasabi ng police na may bloodstain, na nag-test pa ang SOCO, ano, at nakita nila, naputa, napatunayan na ilang beses na pag-test nila na walang dugo doon sa holding area o doon sa area doon sa likod ng cathedral. At higit sa lahat, alam mo ba ano na-discover nila? Ka Eric Franco, rugby po, hindi dugo.
Yes, Miss Ana. Ano po ang na-discover?
Rugby.
Rugby. <laughs>
Isipin mo, gumastos ng resources ng gobyerno to test, to confirm na rugby lang po ang nasa flooring po doon sa likod po ng cathedral.
Rugby.
Pagpasok mo sa cathedral, iba na yung amoy, Ka Eric.
Katawa-tawa. Mm.
We, we, we really make sure na yung lugar namin hindi mabaho.
Mm.
Kasi simbahan yan, dyan kami nananalangin.
Mm.
Dyan kami nakikinig ng preaching ni Pastor.
Mm.
Uh, every now and then, yung mga missionary workers natin, kung may kailangan na dalangin, no, at gusto nila intimate yung mga dalangin nila, go inside the cathedral individually to have our own personal intercessory prayer. That because binahayan ng police ang loob ng cathedral, kahit yung personal prayer namin ay naapektuhan na, Ka Eric.
Mm.
Biro mo, ang, ka- ang kalayaan namin para manalangin sa sarili naming cathedral, yun po ang uh, uh, ipinagkait sa amin ng Philippine National Police for the past fourteen days na nandito sila.
Mm.
Ang tahimik naming pamumuhay ay uh, talagang uh, naapektuhan talaga dahil sa kanilang pananatili dito. Pinasok din ng ating uh, mga senador at ng media itong uh, basement nga ng Jose Maria College. But prior sa pagpasok, uh, ilan sa mga kasamahan natin sa S M N I ay uh, pinasok na rin kasi kanina madaling araw, mahukba, nakita natin ano, sa mga Buti dyan sa pinadala ng S M N I na nandito kanina. Alam mo, twenty-four hours kami nakatutok sa lahat ng entry ng basement sa Jose Maria College para makita namin kung ano yung mga pinapasok, ano yung mga nilalabas. Kaninang around five A M, may nakita kaming malaking box na blue na nilabas ng P N P at ilang mga garbage bag. Hindi namin alam kung ano yung laman. Pinasok nila do, uh, nilabas nila.
Mm-hmm.
At nung pinasok naman ng ilang kasamahan sa S M N I, may nakita kami doon sa flooring at sa wall ng basement ng Jose Maria College na bagong gawa ng semento.
Mm-hmm.
As um, na meron kaming nakuha na, na video doon sa pag-drill nila doon, ano, sa paghuhukay nila at pag-drill sa walls natin, meron tayong ebidensya na dinrill ng mga, ng mga pulis yung wall doon sa basement ng Jose Maria College at yung flooring ng Jose Maria College. Kaya makikita yan ng ating mga senador doon, pagbaba nila doon sa basement, na fresh cement doon ang nilagay doon ng, ng P N P. At uh, pagkatapos ng pag-iikot nila dyan sa basement ng Jose Maria College, uh, I think may iba pang mga areas dito sa buong compound na pupuntahan din ng ating mga senador. Franco?
Mm-hmm.
Ferry?
Miss Hannah, uh, nagtatanong ang ating mga kababayan, it was announced yesterday by Senator Bato that uh, two other senators more will be joining them in this inspection and hearing. Did you see uh, sina Senator Imee Marcos there? Nakarating ba? At si Senator Bong Go? Or it was uh, it were, uh, only Senator Bato and Senator Robin who are doing right now the ocular and site inspection?
Uh, confirm yung pagdating ni Senator Imee Marcos. But Senator Bong Go, I think mag-iiba siya.
Mm-hmm.
Uh, he will tour sa kanyang sarili with the other uh, representative ng K O J C, ano?
Mm-hmm.
Ang uh, mamaya, siya din, may sarili din siyang kanyang uh, pag-inspect. Hindi nakasabay sina Senator Bato and uh, Senator Robin.
Ayun. And Miss Hannah, uh, after nito, will there be uh, a meeting with the senators sa leadership ng K O J C so that uh, preliminary to the hearing, there, there can be a discussion on the extent and the damage caused sa fourteen days na pang-aagaw at pag-ookupa illegal sa compound? Is there a possibility for that?
Uh, Eric, I'm not privy, no, sa ganun information kung magkakaroon ng ganoong uh, meeting between the senators and K O J C. But uh, uh, rest assured na yung K O J C ay handa na po harapin ang Philippine National Police to answer all the blatant lies na at propaganda na ginagawa nila against K O J C and to legitimize their overstaying here inside our compound. And of course, all the atrocities na naranasan ng mga K O J C missionaries dito sa loob. Uh, paalala lang natin, may isa tayong kasamahan na nasawi nung sila ay sumulong dito sa, they raided our compound violently noong August twenty-four.
Mm.
Hindi pa rin nakaka-recover yung mga kabataan dito, kababaihan, na nung June ten pa nakaranas ng anxiety and traumatic experience. Hindi pa nga tayo nakakapag, ano eh, nakakapag uh, debriefing sa nangyari noong August twenty-four dahil araw-araw may nangyayaring insidente dito sa loob ng compound. So right now, uh, aside sa we are standing our ground here uh, in protecting the property, the properties of the Kingdom of Jesus Christ, uh, we are also um, nakatutok din ano, na, na matulungan yung makasamahan natin na uh, mentally and emotionally abused na naramdaman, naranasan nila na experience ng June tenth, we should consider this a day of infamy, and the second round of raid na noong August twenty-four, at yung araw-araw na experience nila with the Philippine National Police inside our compound for the last fourteen days.
Mm. Yeah.
Yes, Miss Hannah, um, inaasahan din ba natin, syempre, ang sikat na senador, Senador Tulfo, na tagapagtanggol daw ng uh, N A A P? Is he uh, expected to be there also sa uh, ocular inspection?
Yan, hindi ako, hindi ako sure kung darating si Senator Tulfo, but uh, whoever sa mga senators ang uh, darating, uh, open po, bukas po ang ating uh, ang ating uh, compound ano, sa ating mga senador para personally nila makita, no, para it's beyond sa mga balita na napapanood nila sa S M N I and sa ibang media uh, entities. Uh, dito nila personally makikita uh, ano ang mga nangyari dito sa ating lugar at makakausap yung mga leaders po natin dito sa K O J C and some of the members who are still who are here na nakabantay kasama natin twenty-four seven that they can interact po.
Miss Hannah, uh, mukhang sinadya at uh, talagang pinagplanuhan ng P N P leadership, lalo na nila Torre at nila Marbil, na tanggalin ang libo-libong presensya ng pang-uukupa ng mga polis na illegal na ginawa nila for fourteen days. Dahil hindi na namin nakikita dito sa inyong uh, ulat mula sa screen and your report, anong ginawa nila at kailan ito nagkaroon ng maramihang pagpupull out upang palabasin na hindi nila inagaw at inokupa ng illegal ang compound. At nasasaan na ngayon ang mga pulis na ito, uh, nowhere in sight around the vicinity of K O J C, in and out of the compound. Miss Hannah?
Uh, Ka Eric, uh, putulin ko lang yung report ko ha. May kailangan akong takbuhin.
Sige. Mm.
Pero uh, it's beyond na yan eh, sa number ng mga ng presence ng P N P dito sa compound, ano, kasi uh, hindi na relevant sa atin ngayon kung marami o maliit yung police.
Mm.
Because kung ano yung epekto na ginawa nila sa pananatili nila dito sa ating compound.
Yeah, okay.
Right?
Uh, maraming salamat, Miss Hana.
Marami. Yes.
And uh, mga kababayan, sinadya pong tanggalin ang libo-libong mga pulis para yung optics ay sasabihin nila na matiwasay ang loob ng compound, walang pang-uukupa at walang illegal na ginawa sa loob ng compound. Ayun po ang narrative na ini-expect nating sasabihin nila na freely nakapag-inspect ang mga senador at uh, nagiging mapayapa ang compound at walang presence of uh, intimidation or overwhelming number of force ng mga pulis na nakikita natin for the last thirteen days or so na inokupa nila at inagaw ang compound na ito.
Yes.
Ngayon ay halos hindi natin makita ang presensya nila dyan sa loob ng compound.
Correct. Pero maganda ito nangyayari ngayon ka Eric, di ba? Dahil ipinapakita ng ating ah, mga senador sa mga kapulisan na hindi kayo pwedeng manaig dyan sa K O J C compound. Ngayon, nawala sila. Huwag niyong sabihin na babalik-babalik kayo dyan. Total pull out din sana, we hope for that, ka Eric, na hindi na magbalikan yan. Hindi yung papakita lang sila dyan, aalis sila dahil nandyan yung ating mga senador. We're hoping, hopefully, that this is the time na mag-alisan talaga, mag-alisan na totally ang ating kapulisan dahil yan ang tamang gawin. Sunod-sunod na to. The fact na nagkaroon na ng ocular inspection, magkakaroon na, magkakaroon ng hearing, magandang improvement na to nangyari sa ngayon sa K O J C na talaga namang uh, gumugulong ang ating batas sa ating mga kababayan.
Kas mm-hmm.
Especially, di ba, Ka Eric, for example, for this fourteen days already, Ka Eric, fourteen days na ginagawa ng kapulisan. O, ano kayo ngayon? Ngayon, yung hukay nyo, tinabunan nyo. Obviously. Ngayon, yung sinasabi umanong may dugo, rugby lang pala. So dito talaga, lubos-lubos na yung pagkahihiya ng kapulisan dito. Sinabayan pa ng ocular inspection. Saan pa po? Ano pa po? Yan o. Eto, nakikita po natin mga kababayan. Winawalisan natin yung bagong sementadong hinukay ng kapulisan dahil meron na po tayo na ipalabas na video na hindi magkakaila na mismo may mga suot pang pulis ang naghahakot ng lupa.
Mm-hmm. And uh, malinaw po mga kababayan, uh, from day one ay mali ang ginawa at ala kriminal po ang naging akto ng mga pulis na ginamit nila ang isang questionable uh, warrant of arrest at hindi naman ito pagmamay-ari ng mga taong yun, ang compound na ito.
Correct.
Number two, the warrant of arrest cannot take place the uh, validity of a search warrant. Wala silang search warrant. Lahat ng ginawa nila illegal at kriminal. Pang-aagaw, pananakit, pangtitirgas, pag-ookupa at paninira sa mga properties. So tama lang yung binabanggit namin dito ni Brother Franco na ngayon dapat hindi na sila bumalik dyan at umalis sila sapagkat pagmamay-ari po yan ng simbahan ng Kingdom of Jesus Christ. At pangalawa, they do not have any authority under the law or any other legal basis to illegally occupy and criminally assault and take over the compound. Much more ang kanilang pagwasak sa mga basement ng Jose Maria College at ang mga areas ng worship center, yung cathedral compound na sinasabi natin. So tama lang po na hindi na sila babalik. But knowing ang pagkakapal ng mukha at ang state of lawlessness of mind ng namumuno ng P N P, like kay Marbil, kay Abalos, kay Torre, uh, we cannot be one hundred percent sure na hindi nila uulitin ang paglusob na ito the moment na umalis ang mga senador at matapos ang actual Senate inspection and hearing.
Yes.
And pa-weekend bukas eh. Tinatiming nila sa weekend din ang pag-atake dyan. Tomorrow, Sabado, at sana wag sapian ng espiritu ng demonyo at uh, ni Satanas ang utak nila Torre at Marbil para ipag-utos ang muling paglusob at pag-agaw ng compound na ito. Sana we will pray for that because in the first place, wala silang legal na basihan o anumang otoridad na okupahin ito sapagkat ang kanilang misyon is to arrest Pastor Quiboloy.
Correct. Yes.
But the pastor does not own and is not present in the compound for the last fourteen days. So anong basihan, bakit nila salakayin, agawin at saktan ang mga inosenteng kababayang Pilipino natin sa loob ng compound? At ngayon, dahil dumating ang mga senad- senador, ang Commission on Human Rights na pilitan tuloy na sumama at ang National Police Commission, which they could have done not only this August twenty-four, kundi nung June ten pa nangyari ang mga paglusob at mga pananakit na ito at pagwasak sa compound ng Kingdom of Jesus Christ.
Yeah. Yes, Ka Eric, kung pwede natin pakita. Ito, meron tayong nakitang isang photo na pati ang Armalite M sixteen ba to? Yan, oh.
Saan?
Tinabunan ng trapal ka, Eric, pakitanggal. Oh. Tignan mo, grabe naman.
Uh, ito ba ay actual ngayon?
Ano to, N P A ka, Eric, na iniiwanan mo sa bundok yung iyong, tila parang N P A na galawan na ito.
Para ipakita na wala silang armas, no?
Di ba? Tinago nila, tinabunan ng trapal.
At ito ay sa loob ng compound, ha?
Oh. Sa loob yan, ka Eric, naku po, ano nangyari sa inyo?
Oo, Armalite po yan. Oo, Armalite rifle ito. At uh, ito po ay uh, nagpapakita ng intensyon na itago ang presensya ng mga baril. Mahahabang kalibre ng baril at matataas na kalibreng baril na ginagamit ng mga pulis sa paglusob at pang-agaw illegal sa compound na ito.
Yan. Correct. Correct. At bawal to, labag to sa batas. Bawal ka mag-iwan kung saan-saan the fact na ito'y baril.
Bawal yan. Mm. Mm-mm.
Long arm pa to ka, Eric.
I-check natin kung ito ay actual live feed. Kasi pag actual live feed ito, ito ay isang uh, Class A offense. Ibig sabihin, uh, iniwan mo ang baril at government-issued property yan at pwedeng yan ay madisgrasya at dahil dyan ay pwedeng gamitin yan ng kung sino-sinong mga tao at pwedeng maka- makalikha ng krimen. Tama ka doon, Brother Franco.
Eh, ano nila, ka Eric, ayan daw yung rason nila para di daw pag-initan. <laughs> <laughs> Nakakatawa naman tong kapulisan nating pulpulo eh.
<laughs> Wala na talaga. Wala nang training orientation talaga sila. So makikita ninyo ang attempt, no? Nilinis nila ng mga pulis na libo-libo ang buong compound. Nag-iwan lang ng skeletal force yata, no? And wala ako makita na skeletal force dahil paparating ang mga senador, paparating at dumating din ang Commission on Human Rights at dumating din po ang NAPOLCOM. Pangalawa, pinagtakpan nila yung mga butas sa Jose Maria College na kung saan may video na kumakalat na naghuhukay sila. At ang pagsira sa Cathedral compound, hindi nila nahabol, naabutan pa yung mga winasak nilang property doon.
Okay, yes, correct. Correct ka, Eric. Bakit nila ginawa to nung dumating yung mga senador?
Mm.
Eh bakit yung wala yung mga senador ay talaga naman total display ng kanilang armas ang nakakalat sa K O J C compound? Nakita mo naman yung positioning ng kanilang mga barel.
Mm-hmm.
Lakad-lakad sila na may mga barel. Pero yung dumating, nagkaroon ng ocular inspection dyan, bakit tinatakpan nyo ng trapal yung inyong mga armas?
<laughs> Sapagkat uh, they want to sustain yung sinasabi nilang kasinungalingan sa media interview na sila ay mapayapa, wala silang dalang baril at hindi sila nananakit at sila daw ay nagme-maintain lang ng crowd control.
Ha? Hmm, yun.
Ah, ba, eh, saan nanggaling yung mga baril na yan? Ay kitang-kita naman ang libo-libong baril na bit-bit nyo in the, <laughs> in the, in the assault.
Kaya. Correct. Anong, anong masasabi mo ka, Eric, sa hashtag Oplan Leave No Trace daw <laughs> ng kapulisan? <laughs>
<laughs> O plan, linis kalat. <laughs> Leave no trace, linis kalat. Nagkalat na kayo eh. Alam na ng buong mundo, itago nyo man yung baril na yan, pagtakpan nyo man ng trapal, itago nyo man yung inyong ginawang pagsemento doon at pangangalkal at paghuhukay, naka-live feed po yung lahat ng yun at na-document po ang lahat ng yun.
Yes, documented lahat yan, uh, ka Eric. Yan ang uh, pinapasalamatan natin sa ating uh, Diyos Amang makapangyarihan dahil wala silang kawala sa mata ng Diyos gamit ang mga worker dyan.
Mm. Mm-hmm.
Eh kasi, ka Eric, ito nga yung lagi natin sinasabi eh. Kahit anong uri ng propaganda gawin ng ating Philippine National Police, kahit iba't iba mula sa human trafficking, balak pa sila na child trafficking, balak pa tanim tao and everything, wala silang kawala ka Eric eh.
Mm. Mm. May pasoko-soko pa kayo.
May pasoko-soko pa sila nalalaman. Rugby lang pala yung sinasabi yung dugo.
Rugby pala yun. Oo, at yung nakita nila na sabi nila parang kulay puti na nakadikit, yun pala Elmer's Glue.
O, el <laughs> gamit ko yun, ha?
<laughs> Ginagamit namin ng elementary.
Elementary pa ako niyan. Ha?
<laughs> mga, ka- mga kababayan, tama yung hashtag na yun, Frank, ha?
Kaya,
Oplan, leave no trace.
yes. Yes, uh, Ka Eric, I think uh, Ma'am Hana is, uh, ay, okay.
So, uh, go ahead.
So,
Andyan.